Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong kontrata ni Jonathan Kuminga sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong big man na papapermahin pa ng kontrata ng Los Angeles Lakers. Sa pagpasok na nga po mga katrops ni Jonathan Kuminga sa huling taon ng kanyang rookie contract, ay kailangan na nga po nila siyang bigyan ng bagong contract extension kung gusto man nga po nila na mapanatili ito sa kanilang lineup sa mga susunod na taon. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, mismong kampo na nga po ni Jonathan Kuminga ang nagsabi na gusto nga po nila na makakuha ito sa Golden State Warriors ng mahigit sa five-year two hundred twenty-four million dollar na contract extension o nagkakahalaga ng forty-four point eight million dollar kada taon. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Kuminga last season sa kanyang career ng sixteen point one points, four point eight rebounds, at two point two assists per game. Ang problema lamang nga po sa kanya, sa kabila nga po ng malalaking numero na naitatala ni Kuminga ay napaka-inconsistent pa rin nga po nito, since paminsan-minsan ay nawawalan nga po siya ng impact sa kanilang mga laro. Kaya ayon nga po sa isang N B A analyst, mapapaisip na nga daw po ngayon ang Warriors kung deserve nga po nito ang ganoong kalaking kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na papapirmahin pa ng kontrata ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, limitado lamang ang mga nagawang move ng Lakers ngayong offseason, ay mukhang ready na rin naman nga po ang kanilang lineup na makipagsabayan sa ibang kupunan. Sa katunayan, as of now nga po ay meron na nga po sila ngayong hawak na limang sentro na kinabibilangan ng kanilang mga big man na sina Anthony Davis, Christian Wood, Jaxson Hayes, ang kanilang two-way player na si Colin Castleton, at ang kanilang pinakabagong sentro na si Kyler Kelly na pinapirma pala nga po nila ng exhibit and contract sa kanilang lineup. Pero ayon nga po sa lumabas na balita, hindi pa rin naman nga na po tapos ang Lakers sa pagkuha ng isa pang bagong big man. Gayong isa rin naman nga po sa mga naibalitang target nila ditong kunin ay si Guerschon Yabusele na gusto para naman nga po na bumalik at maglarong muli sa N B A. Ang kaso lang mga katrops, kung gusto man nga po nilang kunin ang kanyang serbisyo ay kakailanganin muna nga po nila siyang i-buy out kung saan nagkakahalaga nga po ito ng mahigit sa two point six five million dollar. Isa rin naman nga po itong big man na merong malaking pangangatawan na siyang hinahanap ngayon ni Coach J J Redick, kaya sigurado nga po na mapapakinabangan nila ito ng gusto sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.